Huy, B H! May nagre-report tungkol sa pasyente.
Sino yan? Sa pasyente?
Kilala mo yan!
Bakit ano meron sa pasyente?
Aba malay, dinedma yung tungkol sa pasyente.
Sino naman? <laughs> Ay nako mga kabatang helmet, parang napanood ko yan ah. Yung interview na yan ng mga reporters kay Madam Sara ba yan?
Oo.
Kay Madam Sara Duterte?
Oo. Oo. Mga pasyente daw.
Ang pinagtataka ko dyan kasi, eh, panoorin niyo muna.
Ng update sa nangyayari sa taas. So, hindi ko na lang din banggitin yung mga pangalan kasi nag-request din yung mga patients na huwag banggitin yung mga pangalan nila. So, ang isang patient, may clearance na siya. Um, ang desisyon niya is um, umuwi muna sa kaibigan niya. Uh, natatakot siya umuwi sa sarili niyang bahay. So, ang desisyon niya, pag-discharge niya dito, ay pupunta siya sa kaibigan niya. Doon muna siya titira. And then yung isang patient, waiting siya for discharge. At uh, ang sabi sa kanya ng private doctors niya ay lumipat siya ng hospital. So yun yung gagawin para sa kanya.
Dahil? Dahil po, bakit daw po lilipat sa ospital?
Well, hindi niya nasabi sa akin. Ang nasabi lang niya sa akin ay uh, yun yung gusto ng private doctors niya na lumipat siya ng uh, another hospital. So, yun din yung gagawin niya kasi right now, yun lang din yung pinagkakatiwalaan niya, yung mga doktor.
Tonight po siya lilipat?
Nag-aantay siya ng uh, kanyang discharge and clearance.
Discharge. Yung contempt order kay Attorney Zuleika Lopez, dapat po matatapos yun today. Ano pong balita niyo? Next time po ba or hindi na nag-lapse na?
Um, malamang siguro wala na yon kasi nag-aantay na lang yung lawyer dito sa taas ng uh, clearance from uh, all the offices concerned. So, likely baka uh, considered as nag-lapse na yon. But uh, ang gusto lang talaga ng lawyer is merong document na nagsasabi na cleared na siya.
Ah, ma'am, if we may, we may, may we get your reaction sa nabanggit po ni President Marcos? Ang sinabi niya, ma'am, uh, kinonfirm niya po yung kumalat na text message na nakalagay na in the larger scheme of things, Sara is an unimportant, so please do not file impeachment complaints. What are your thoughts, ma'am?
Um, yes, oo.
Pinigil or he stopped in a way?
Hindi naman ako mag-comment, no, sa mga remarks ni President uh, Marcos. Um, but, uh, sorry, may nakalimutan ako na update uh, sa taas. Gustong ipaabot uh, nung dalawang patients ang pagpapasalamat niya sa inyo, sa media, kasi binantayan niyo daw sila at hindi niyo sila iniwanan. And uh, gusto din nila magpasalamat sa mga doctors and lahat ng healthcare pro- professionals na tumulong sa kanila. And of course, sa mga lawyers din na nag-assist sa kanila uh, all throughout the the crisis. So, isa din yun sa mga message nila galing sa taas. Salamat daw sa inyong lahat. At uh, dahil daw may clearance na, pwede daw, um, pwede na rin daw, cleared na rin daw kayo from them na umalis or iwanan sila dito.
Isa sa kanila lalabas na po today.
Ang isa, nakaalis na.
Shortly. Ah, nakaalis na.
Oo, nakaalis na yung isa.
Isa na lang po natira.
Ang isa na lang yung nag-aantay ng clearance.
Possible din po lumabas today. Possible din po ma-discharge.
Well, hopeful sila na merong ganon na mangyayari uh, today. Pero I think meron ng assurance ang lawyers na mangyayari yon, ang kanyang clearance and discharge today. So, uh, nagpapasalamat. Kaya nagpadala na rin siya ng pagpapasalamat uh, dito sa media, uh, sa inyong lahat, sa pagbabantay, pagtulong at pagprotekta sa kanila.
I'm sorry, N B I investigation, December eleventh. Pupunta po kayo.
Um, I'll have to run my schedule day by day kasi nagbabago siya ngayon araw-araw dahil bigla na lang may nangyayari na mga uh, bagay kaya hindi ko magawa yung uh, schedule ko ng uh, malayo pa. So, we do it day by day sa ngayon yung schedule. So, hindi ko pa masagot kung um, pupunta ako sa December eleven. Tsaka, ang isang consideration dyan ay sinusunod ko kung ano yung mga sinasabi ng lawyers sa ngayon. So, kung ano yung sasabihin or ano yung advice ng lawyers, yun yung gagawin ko.
How about the Good Government hearing po, committee hearing?
Ah, yes, oo. Um, nag-express kasi yung isa, dalawa, tatlo, tatlo. Nag-express yung tatlong mga resource persons from the Office of the Vice President that they really feel safer and um, medyo kumakalma sila kung nandyan ako. Mm, ang worry ko lang is right now, wala na kasi kaming chief of staff. Affected din yung assistant chief of staff ng office. So ako na lang talaga yung naiwan uh, sa opisina to do everything. And uh, meron ding mga kas- mga year-end uh, activities ang office. Meron din kaming mga Thanksgiving activities. Meron kaming budget utilization review dahil merong mga budget na kapag hindi nagamit, naglalapse yan by December thirty-one, as well as yung planning uh, for January one kasi bago na yung budget by January one. And kung nakikita nyo, December na bukas, so we have just one month uh, to do all those things. So, yun lang naman yung problem ko.
Ma'am, hingan, hingan ko lang din po kayo ng comment, ma'am, regarding po sa sinabi po ni Congressman Jay Khonghun po na kung hindi lang daw po kayo nag, maagang nag-ambisyon na magpresidente, tahimik daw po ang lahat.
Um, Unang-una, the presidency of twenty twenty-two was mine already. Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na, uh, united na uh, in for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things uh, other than being President of the Republic of the Philippines. Pangalawa, hindi ako yung nagsabi sa kanila na magbukas sila ng investigation or in inquiry in aid of legislation that um, is more like a political persecution and harassment of O V P personnel. So, wag nila akong i-gaslight into saying na ako ang dahilan ng kaguluhan na ito. Ang kaguluhan na ito ay nagsimula sa, yun, yun, sa, ter- sa terrorism nila, sa harassment nila, sa threats nila, sa mga personnel ng Office of the Vice President.
Ma'am, clarification lang po, nag-resign na po ba si Attorney Zuleika? And when?
Ah, hindi pa siya nag-resign, pero nagsabi siya na mag-i-indefinite leave na siya. So, once ma-clear siya dito, uh, she will file an indefinite leave from the Office of the Vice President.
Ang sabi ng presidente, never say never kung mag-reconcile kayong dalawa ulit. Anong comment niyo po doon?
I will, will not comment on the remarks of uh, President Marcos sa ngayon.
Ang pinagtataka ko dyan mga kabatang helmet, sino ba yung mga pasyente? Sino ba yung mga tinutukoy na pasyente ni Madam Sara Duterte? Tsaka,
Ay, madam, ang issue po, one two five M six one two B.
ah, hindi, videographer, bukod doon.
Confi funds. Ah. Hindi, Confi funds pa rin ang issue.
Oo nga, pero yung mga pa...
At saka bakit po kayo g- nagganon ng ganon kay ano, B B M ba?
Eh, ang pinagtataka ko nga, bakit napasok tong mga pasyente ng veterans? At,
Ay, basta ho, madam, ang issue po doon, Confi funds po.
teka lang, videographer, gusto ko kasing malinawan. Paano napasok doon yung mga pasyente ng veterans? Ba't nagre-report si Madam Sara Duterte about sa mga pasyente daw sa taas?
Ay, madam, ang pinag-uusapan ho natin, yung si Madam Zuleika, kung aalis na ba?
Ano? Hindi ko nga maintindihan mga kabatang helmet eh. Kasi sino ba itong mga pasyente na to? Kasi ang alam ko, ang pasyente lang niya doon, si Attorney Lopez, di ba? May iba pa bang pasyente si Madam Sara Duterte doon?
Si Bong Go?
Hindi, mga nagban nagbantay din yon.
Si Batu?
Sino ba yung mga tinutukoy na pasyente ni Madam Sara Duterte? Pero di ba, ang issue dito, Ang pasyente niya dyan, si Attorney Lopez na nagkaroon na ng release order, videographer.
Pasyente niya? Bakit? Doktor ba siya?
Hindi, di ba siya nga daw yung ano, bantay? <laughs>
Oh, <laughs> caregiver pala siya?
So, ano siya? Siya yung ano, bantay ng ano, pasyente. Pero anyway, highway, no? Sino nga yung mga biglang naipasok ng mga pasyente daw sa taas? Ano naman yung issue? Ano kinalaman ng mga pasyente na yun sa taas? Ano kinalaman ng mga pasyente na yun sa gobyerno natin? Sa nangyayaring issue at gulo sa gobyerno natin, no? Pero, teka lang.
Dapat ba dapat bang pag-usapan yung pasyente?
Yan.
Buhay na nila yun.
Yan. Yan ba yung issue talaga? Yung mga pasyente? Diyos ko, nakakaloka, ha?
Confi funds ang issue, te.
Ayun nga. At yung six hundred...
One two B.
Oo, six hundred one two B, no?
Ah.
six hundred twelve billion.
Oh, six hundred twelve billion petotet.
Ang laki pala. Pero ayan nga, no, mga kabatang helmet.
Oh.
May nabanggit din dyan si Madam Sara Duterte na yung about presidency noong twenty twenty-two. Eh, sa kanya pala yun, videographer. Siya pala talaga yung, kasi sabi nga niya, based sa survey, yung mga support, nagkaroon na ng parang united support sa kanya, pero nag-giveaway nga daw kasi siya, videographer.
Ha? Akala ko United American Tiki Tiki.
Nag-giveaway nga daw si Madam Sara para doon sa position as president. Pero sabi nga niya, presidency of twenty twenty-two is already mine. Pero ang alam ko talaga, kay V P Leni yon.
Oh.
<laughs>
Oo naman.
Una sa lahat, mga kabatang helmet, Diyos mio, rally pa lang. At bayanihan pa lang.
Ano? <laughs> Oo.
Eh, yung tinatawag na People Power Revolution, andun talaga during the rally.
Free food pa lang.
Yes, at walang bayaran na nagaganap.
Wala.
Abonado pa kaming lahat. Pero, kung sabi nga ni Madam Sara Duterte, presidency is mine noong twenty twenty-two, oo, ibigay na na sa kanya.
Oo. Eh, di
Yun ang sabi niya, di ba?
Sabi niya, eh, oo, it's all in the mind.
O, di ba? Yun yung, ay, all in the mind. Yun yung pakiramdam niya.
Hmm.
So, bigay na po natin yon.
Ah, iya.
Pero, based sa talagang realidad, mga kabatang helmet, kitang-kita naman yan, di ba?
Mm. Mm.
Na si V P Leni talaga. Diyos mio.
Anong pinagsasabi mo, 'te?
At saka teka lang, di ba? Sabi nga ni Madam Sara Duterte, lumapit sa kanya si Super Ate, si Senator Imee, para humingi ng tulong.
Oh.
Kasi nga, sabi nga daw ni Sen Imee, mukhang hindi sila mananalo kay V P Leni kapag hindi nila nakuha ang, ano, Visayas and Mindanao.
Hmm. So, alin dun ang totoo?
Kaya kailangan makitandem sila kay Madam Sara Duterte.
Ah.
Pero, ayan nga, mga batang helmet. Ibig sabihin, malakas talaga si V P Leni at si V P Leni talaga yung panalo. Nakakaloka, di ba? Just, nakakaloka lang talaga.
Kaya magpatawag si V P Leni ng biglaang ano, reunion, Kakampink reunion.
Reunion! O, ano, sana may pa-reunion tayo, no?
Bukas na.
Ay, bukas na kagad.
Oo, 'di ba?
<laughs> Tapos, mapupuno natin mula Monumento hanggang Pasay o saan ka pa.
Saya-saya. Oo, kasi unannounced yan, ah. Oh, biglaan, 'di ba?
Sana ano, kaya may pagayan si V P Leni, no? Yung get-together ng mga Kakampink, no?
Hmm. Biglaan 'yan, oh, biglaan.
Videographer. Hmm. Pero, ayan nga mga batang helmet, kung gusto mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din na buhok niyo, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!